Asgar Tapos ma'am, kamo na lang dai timpla na ba kaya wala sila sa bukal? Ah! Mm -hmm. Kamo ya sukal ta ma'am? Ha? Ah. Bili na ko ba okay lang? Oh no. Okay lang. Balikan ako. Ugma lang ako balikan okay ra? Ha? Karon lang. Karon lang. Ay. Focus Okay na ma'am Check na ko mama Ah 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 sige na ako. Tapos ma'am Kamu na lang Dari na ba Kaya wala sila sukal ah! mm -hmm. kamo yung so kalda, Ah Sukal na ma'am Ah sige okay lang Okay lang Kamu lang ritimpla. Tapos kulang na Oo Kulang po na siya Kanang milk ma'am Oh no Huh?

Sige, ito yung order gani. Wala ito yung Sunday, no? Wala, nabilin ako ba? Okay lang? Oh no! Okay, okay lang? Balikan ako. Huwag na ako balikan, okay ra? Ha? Karun lang. Karun lang. Karun lang? lang? Dili, pwede huwag ma. Sunod huwag dili, pwede pwede. Pwede. Ha? Huh? Nice. Pili ako ba? Hey, Curva. Curva. Huh? Okay lang, na ko ba? Ay, ako balikan? na yes, <laughs> Ah! <laughs> <laughs>